Alam mo ba na hindi mo dapat basta-basta hawakan ang isang patay na balyena? Oo, kahit hindi na ito gumagalaw, delikado pa rin. Bakit? Dahil ang patay na balyena ay maaaring sumabog. Kapag ang balyena ay namatay, nagsisimula itong mabulok. Sa proseso ng pagkabulok, ang mga bacteria sa loob ng katawan nito ay naglalabas ng methane at iba pang mga gas na naiipon sa loob. Dahil makapal lang balat at taba ng balyena, ang mga gas na ito ay hindi makalabas kaya't nagdudulot ng matinding presyon. Kapag ang balat nito ay nabutas o naputol, maaaring mag-trigger ng malakas na pagsabog. Ganyan ang nangyari sa Taiwan noong 2004, kung saan sumabog ang isang patay na sperm whale habang dinadala sa truck. Nagkalat ang laman loob at dugo sa kalye. Kaya't kung makakita ka ng patay na balyena, tandaan, huwag lalapit o basta Delikado ito at dapat iwanan sa mga eksperto. Ikaw ano ang gagawin mo?